Isang pinagpalang araw po sa inyong lahat. Tayo ngayon ay makikinig sa salita ng Diyos. At sana po ito'y tunay na maging gabay. Gabay sa isang buhay na ganap, isang buhay na kaaya-aya. Si Father Mario Sobrejuanite po ito, kasama ninyo.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, si Jesus ay tinanong ng mga Pariseo kung kailan itatatag ang kaharian ng Diyos. Sumagot siya, "Ang pagsisimula ng paghahari ng Diyos ay walang makikitang palatandaan at wala ring magsasabing nagsisimula na roon o rine. Sapagkat ang totoo'y nagsimula ng maghari ang Diyos sa puso ng mga nananalig sa Kanya." At sinabi niya sa mga alagad, "Darating ang panahong hahangarin ninyong makita ang isa sa mga araw ng Anak ng Tao, ngunit hindi ninyo makikita iyon. At may magsasabi sa inyo, naroon siya o narini siya. Huwag kayong pumunta upang siya'y hanapin, sapagkat pagsapit ng takdang araw, ang Anak ng Tao'y darating na parang kidlat. Ngunit kailangan munang magbata siya ng maraming hirap at itakwil ng mga tao sa ngayon. Pagsasadiwa. Ang pagsisimula ng paghahari ng Diyos ay walang makikitang palatandaan at wala ring magsasabing nagsisimula na roon o rine, sapagkat ang totoo'y nagsimula ng maghari ang Diyos sa puso ng mga nananalig sa Kanya. Napakahusay na guro ni Jesus. Gusto niya talagang maintindihan ng mga karaniwang taong nakikinig sa Kanya ang tungkol sa kaharian ng Diyos at ang dapat gawin ng bawat isa upang makarating doon. Kaya nga, lagi niyang ginagamit na halimbawa ang mga karaniwang bagay na nakikita sa paligid upang lubos na maunawaan ang kanyang sinasabi. Alam din naman niya na may pansariling hangarin o interes ang marami sa mga taong nagkakagulo sa pagsunod sa kanya.
Gumaling sa sakit, makahingi ng pagkain, malutas sa mga dinadalang problema at iba pa. Tiyak, kung pakikinggan natin siya ngayon, gagamitin niyang halimbawa ang telepono, cellphone, telebisyon, radyo at iba pang gadget upang maipaabot ang mensahe ng Diyos. At nasa atin na ang pagbubukas ng puso at isip upang lubos na mapakinggan ang kanyang mga turo at atas.
Ang inyo pong narinig ay mula sa isang ama na walang hangad kundi ang kabutihan ng kanyang anak. Sana po ang ating pong narinig ay hindi lamang napakinggan, kundi mamutawi din sa ating mga labi bilang isang napakagandang balita para sa buong sanlibutan. Father Mario Sobrejuanite po ito, All for the Gospel.